Na ang pagkakaiba sa mga sinoptikong ebanghelyo ay hindi kontradiksyon, kundi hula. Si Luke ay pre-trib, si Mark ay mid-trib, at si Matthew ay post-trib. Bigyan kita ng isa pang halimbawa sa talata bago ang pagbabagong anyo ng bawat isa. Sa Lucas 9:27, makikita natin na ang isang grupo ay hindi makakatikim ng kamatayan hanggat hindi nila nakikita ang kaharian ng Diyos. Hindi nila makikita ang kamatayan, makikita nila ang kaharian ng Diyos. Sa Marcos 9 verse 1, mababasa natin isang grupo ay hindi makakatikim ng kamatayan hanggat hindi nila nakita ang kaharian dumating may kapangyarihan. Iyan ay dahil sa dulo ng ika-6 na selyo, nakikita natin ang Panginoon dumarating sa langit na bundok ng Zion at lahat ay nataranta. Ngunit ang dakilang pag-agaw ng karamihan ay hindi mangyayari sa loob ng ilang buwan sa Apokalipsis Kabanata 7. Kaya pala past tense na. Sa Mateo 16 verse 28, makikita natin ang grupo na hindi makakatikim ng kamatayan hanggang makita nila siya, ang anak ng tao, na dumarating sa kanyang kaharian. Iyan ang post-trib return ng Panginoon.